Hello, good morning mga lalabs, mga vayots, magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga kapwa ko din po OFWs around the world. Hello, good morning. Uy, my good news mga lalabs, mga vayots. Congrats, VP Sara. So, nanalo si VP Sara sa kasong isinampa sa kanya ng PNP doctor at dito sa yung kaguluhan dati na yung kanyang chief of staff at kumare niya, ninang ng kanyang anak na si Zuleika Lopez. Di ba pinaglaban niya yun dahil kamuntikan pa nga doon ipitin ng isang pulis si VP Sara sa sasakyan at mabuti na lang at may mga tao doon na hinarang siya. Yun yung nagkaso. Yung putang inang yun, sana nga eh mabaril din yun or masaksak ng adik at ng matsugi. No? Sa maugali. So ayon dito, kasong isinampa ng PNP doctor kay VP Sara ibinasura. Ibinasura ng tanggapan ng mga prosecutor ng Quezon City ang mga kasong direct assault. Hindi naman nanakit si VP Sara. Bakit siya pa yung kasuhan ng direct assault? Buisit nga yung pulis na yun eh. Sana siya nga dito yung ulitin ko. Masaksak sana siya <laughs> ng adik dyan. Disobedience to authority. Siya pa ngayon, yung walang disobedience. Ito nga ang pulis yung nanggipit kay VP Sara. Of course, sa utos yun ng mga nasa taas. Mataas dyan sa Congress, mataas din dyan sa Palasyo. Yan man ang nanggigipit kay Sara Duterte, lalo na yung nasa Congress dyan na buhaya. Dahil talagang tinik sa kanyang lalamunan at dadaanan si VP Sara sa pagiging presidente dahil hindi siya manalo-nalo eh. Yung pangalang kahapon, Oculum ba yun? Survey doon ng Radyo Mindanao Network <laughs> sa Mindanao eh. Zero nga si Martin Romualdez doon. So, ito nga, disobedience to authority at grave coercion na isinampa laban kay Pangalawang Pangulo Sara Duterte, ang kanyang Chief of Staff Detail at iba pang mga individual kaugnay ng insidente sa Veterans Memorial Medical Center na ito nga yung nagwala si VP Sara dito eh. Na nag-live yun na nagwala. Noong Nobyembre 27, 2024. Ang mga kaso ay nag-ugat mula sa insidente ng Veterans Memorial Medical Center kung saan dinala At na-ospital ang Chief of Staff ni VP Sara na si Attorney Zuleika Lopez bago siya inilipat sa St. Luke's Medical Center. At of course, saludo tayo kay VP Sara. Proud tayo sa kanya dahil mayroon siyang isang salita. Dahil sinabi niya noon pa man sa isang interview na alam ni VP Sara na iipitin siya at tawag dito, gamitin ang kanyang mga tauhan sa kanyang opisina. So, sabi niya, eh, kapag i-contempt kayo, kasi pinapatawag nga doon sa Kongreso, eh, huwag kayong mag-alala at hindi ko kayo iiwanan. Sasamahan ko kayo kahit pa doon sa loob ng kulungan. So, matatandaan din natin na si VP Sara ay natulog din doon sa Congress nung kinontempt si Zuleika Lopez doon siya sa opisina ni Congressman Pulong. So, pinalagan din siya, pinatayan siya ng ilaw, at saka walang tubig yata ngayon eh. Ganun na tawag dito, binalahura ng taga-kongreso at ng gobyerno ni Bongbong Marcos si VP Sara. So ngayon, alhamdulillah, dahil natapos na ang kaso na to, at bago siya, ay, yun. Inakusahan ni Lieutenant Colonel Van Jason Villamor, ito pala yung pangalan ng putang inang yon. Sana'y masagasaan ka or masaksak ka ng adik dahil sa sama ng ugali mo. Ng QCPD Medical and Dental Unit si VP Sara at ang kanyang grupo ng paglikha ng kaguluhan sa nasabing hospital. Wala sila, hindi sila naglikha doon ng kaguluhan. Kung meron mang mga tao doon na pumunta, mga vloggers or kung yung supporters, hindi naman yun ang gugulo eh. Pinagpakita lang sila ng mga suporta nila kay VP Sara at sa team ni VP Sara. Ganun sila magmahal sa mga Duterte. Which is walang ganyan si BBM, lalo na si Romualdez. Hindi sila pinupuntahan kung walang pera. Si BBM, medyo okay pa dahil may supporters din talaga siya. Eh si Martin Romualdez, nagpaka-mongoloid na nga, wala. Hindi siya <laughs> pinapansin kung walang ayuda. Eh si VP Sara, ito yung wala <laughs> sa Romualdez at Marcos.
So sabi pa dito sa desisyong inilabas noong Enero 17, 2025, inihayag ng tanggapan ng prokurador na walang sapat na ebidensya upang patunayan ang mga paratang. Wala naman talaga eh. At maraming mga video doon na kung saan makikita pa nga eh na ang mga pulis at ang yung mga pulis pa at dyan sa kongreso din ng mga pulis dyan, no, ang nang-aabuso pa nga kay VP Sara at sa kanyang staff. Pero kung sabihin mong si VP Sara at ang kanyang staff ay nang-abuso, hindi po yan mangyayari. So walang patunayan mga paratang, maging ang mga testigo na itinuro ng nagreklamo ay hindi sumang-ayon. Bleh! Sa'yo, kung sino ka mang putang ina kang Lieutenant Colonel Van Jason, sana kasuhan ka din ni Zuleika Lopez. Dahil binaboy mo rin siya si VP Sara, hindi yan siguro magkakaso. Pero yung mga binaboy nito, gaya ni Zuleika Lopez, dapat siyang rumisbak dito, kasuhan niya. Ito nga, iipitin pa nga niya si VP Sara eh. So kahit yung mga itinuturong testigo ng putang ng polis na to na sana, sana mamatay ka, eh, hindi sumang-ayon dahil alam nila sinungaling yun. <laughs> Hindi na sumang-ayon sa kanyang mga pahayag. Natural. Sino naman ang sumang-ayon doon? Tanga lang. Kung yung putang inang pulis na yon ay sinungaling, sang-ayunan mo, eh sinungaling ka na din. Di po ba? Ayan. At ang mga video evidence na ipinapasok ay hindi rin nakapagpatibay sa mga akusasyon. Iba ka mga edited na yun. Pero yung mga andoon na mga supporters ni VP Sara na nakikita na nagvi-video, yun, na walang edited, live pa yung iba. Hindi yun ang tunay na ebidensya. At makikita doon kung sino kay VP Sara at itong putang inang pulis na to na mamatay na sana, eh, ang sinungaling. Kaya tama lang talaga na ibasura ito ng prosecutor ng Quezon City. Dahil dito tuluyan ng ibinasura ang mga kaso laban kay VP Sara at sa kanyang security team. So, congrats VP Sara at sa iyong team, no? At nanalo kayo sa <clears throat> kasong isinampa sa inyo na kasinungalingan. So, may kasabihan nga, sabi mo, ang gaba, dili magsaba. So, bahala na yung Panginoon mag-raise back dyan. <laughs> At sana yung police colonel na yon, na si Van Jason, mamatay ka na sanang animal ka.
Ang kasamaan talaga ay hindi nagwawagi at kung magtatagal man kagaya ng ginagawa ngayon ni Martin Romualdez at Marcos Jr., may hangganan din yun, gaya ng tatay ni BBM. O tingnan mo yung mga maraming mga bansa na may mga diktador gaya dati sa Indonesia, yung mga Suharto. At kung saan-saan pa na may mga diktador, sa katagalan talaga ay natitibag, hindi yan magtatagal. So, abang-abang tayo mga lalabs, mga bayot sa gaba ng iba dyan.